Buwan ng Oktubre taong nineteen thirty-two, nang ang kanyang bunsong anak na si Dominador o si Domeng Encallado ay nakatakda na sanang magpakasal na din. Kaya't bumaba ng bayan si Kapitan Kulas upang asikasuhin ang mga papeles na kinakailangan para sa kanyang anak. Pero ang sumulubong sa kanya sa bayan ay hindi magandang pagtrato matapos siyang pwersahang singilan o kuhanan ng buwis. Ganong simula't simula pa lang ay hindi naman talaga nagbabayad ito dahil ayaw nga niyang kilalanin ang pamahalaang kolonyal ng mga Amerikano. Pagkatapos nun ay ininsulto pa nila si Kapitan Kulas at sinabihan ng, "Di ba kilala ka sa iyong pamumundok? Ba't di ka nalang bumalik dun at mamundok muli?" At nasundan pa yun ng tangkang pag-iilit ng mga Amerikano sa kanilang kapirasong lupain na sinasaka dahil pa rin sa isyu ng pagbubuwis at kawalan ng mga sedula na noong mga panahon na yun ay isang malaking krimen kung ituring. Dahil sa sobrang sama ng loob na sinapit ng